Nang talunin ni Napoleon ang Portugal noong eighteen oh seven, ang pamilya ng hari ay pumunta sa Brazil. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang upang mabuo ang isang kilusang rebolusyonario sa Brazil. Nang magbalik sa Portugal ang hari at iwan ang anak na si Pedro the First para mamuno rito, idineklara ni Pedro the First ang paghihiwalay ng Brazil mula sa Portugal. Kung ihahambing sa mga kolonya ng Spain, naging mas madali para sa Brazil ang pagkakamit ng kalayaan. Pagsapit ng eighteen thirty-two, ang konserbatismo na pangunahing katangian ng Europe ay unti-unti nang humina. Ang konserbatismo ay tumutukoy sa ideolohiya kung saan ang layunin ay mapanatili ang mananaig na kaayusan o status quo at pinahahalagahan ang mga tradisyon. Ang paglaganap ng ideya ng liberalismo ang siyang nanaig sa mga sumunod na panahon. Ang liberalismo ay pinaigting pang lalo ng kaylaya ng mga kolonya ng Spanish.